Yo! Isang maganda at mapagpalang araw sa inyo mga kabalat. And sa araw na ito, may napala tayo. So, sugod bahay gang na naman tayo ngayon, pero this time hindi si Kabilat ang ating kasama. Dahil ang susunduin ko ngayon ay ang dati kong apprentice na si Jello. So, siya yung mag-a-assist sa atin for today's session. So, on my way there mga kabalat, see you na lang mamaya.
Yo mga kabalat, again, isang mapagpala at napakagandang araw sa inyong lahat. Sa araw na ito, may napala tayo. Ayun na nga pala yung ating apprentice, papunta na. Sinundo ko siya sa Pacita. And ang session nga pala natin ngayon ay sugod bahay again and again. So walang kapaguran kasi mula sa araw na ito, sugod bahay, then sa next day naman ay competition sa San Pablo. And then, ayun, after nun is south na naman sa Las Piñas. Walang kapaguran, di ba?
Yon, Traffic Gaming sa SLEX. Mukhang magkakatotoo yung reels ko kanina. Late ang inyong bayani, mga kabalat. Dahil medyo traffic. Medyo lumuluwag naman na. See you sa ating venue.
So yun na nga, maya-maya lamang ay nakarating na kami ng Pasig. Dito naka-check-in sila ate nyo client. So dumiretso na agad kami sa kanilang unit para naman makapag-umpisa na ng bakbakan. Tatuan na naman tayo mga kabalat. Home service mode. Sila madam nga pala ay nagmula pa sa Leyte. O di ba? Antaray. <laughs> Dinayo pa tayo dito sa Manila para lang makapagtato. Char lang mga kabalat. Siyempre, segues lang nila tayo dahil since may mahalagang lakad din naman sila dito, eh, hindi na rin nila pinalampas daw yung chance para makapagpatato sa atin. So, syempre tayo bilang sinasaalang-alang din natin yung effort nila na makapagpa-schedule sa atin. So, ginrab na rin natin mga kabalat kahit na malayo. And then, ayun na, nag-set up na si Kuya nyo apprentice. So, yun mga kabalat, nakikita nyo, dala ko na naman yung tattoo table on the go ko, yung trolley na may organizer from Osus Tattoo Supplies. Hanggat kaya kasing dalhin, dinadala ko yan dahil nandyan na lahat ng gamit ko. Kumpleto, recados na ako dyan mga kabalat. Gaya niyan, nakalagay na dyan lahat ng needles na kailangan ko, which is yung Red Dragon cartridge needle. Ito mga kabalat, no, na mabigat talaga siya. Kasi solid naman talaga yung organizer na yun. Kaya nga, Masasuggest ko siya kapag may sasakyan. Sa motor, tinry ko siya dating dalhin. Kinaya naman, pero syempre, medyo unsafe. So ito na mga kabalat na, nag-umpisa na tayo. Ang gamit ko nga pala dyan na estilo ay walang iba kundi ang dotted shading, stippling, whip shading, or kung ano pa man tawag yan, pepper effect shading. Basta puro tuldok yung magiging effect ng shading na yan. Nakakaaliw lang talagang gawin tong style na to mga kabalat, no? Kasi ang linis niya tingnan, lalo na kapag ka alam mo kung paano siya gamitin. Yung session nga pala namin ay hindi naman naging ganoon ka-boring kasi nakakakwentuhan ko rin naman sila ma'am and sir tungkol sa buhay-buhay nila, kung saan sila nagmula. And yun nga, dati rin pala sila taga rito. And then bumalik lang sa Leyte, bumalik ulit dito. Yun, pabalik-balik lang sila. So sa part na to mga kabalat, nakikita nyo, nag-freehand ako kasi meron akong hindi na isama doon sa <laughs> ginawa kong stencil. Diba? Ang galing ko na naman mga kabalat, diba? So yun na, tuloy lang sa tattooan na naman tayo. And syempre, hindi mawawala dyan yung break time.
You know, inasikaso pa kami nila boss, madam.
Diba? Ang bait talaga nila, madam.
Ang aking mentor.
Inasikaso pa nila tayo and pinag-order pa ng food. And then right after that is bakbakan na naman. Anyway, 4 hours ko nga palang ginawa ang tattoo session na to bago matapos. And to cut the story short, ito na ang final result. So ayun na nga, sa mga gusto magpatato, message lang po kayo dito sa personal account ko sa Facebook, Dee Dee, or sa Facebook page ko, DeeTattoo. Maraming salamat sa panonood.